Pakita ko sa inyo guys ang ano, likod ng building namin. Yan yung building namin ginagawa. May kulambo. Ayun, may mga lumabas na hiker sa bundok kasama yung mga aso nila. Ayan, likod namin, pwede mag-hike dyan. Ayun oh. Ayan, ang taas. Kaso ang hirap dumaan dyan. Panay ano, lupa, walang bato-bato na hagdan gaya nung sa kabila na may mga bato-bato. Ito isang building din to. Ayan. Hanggang ano, 24 yung mga building dito. Ito yung highway. Ah, another bundok pa to. Basta palibot kami dito ng bundok sa kadagat. Kaya super lamig. Pag mainit naman, super init. Hindi mo maintindihan. Ayan, oh, halatang halata yung mga dinadaanan ng mga hikers. Oh, ayan, oh, halatang halata. Halata yung mga dinadaanan. Ayun. Yung ano, main road, nandito na ako sa may Horizon Building. Ayan, taas naman ng building na yan. Oh. Ayan. Dalawa sila. One phase 1 and 2. Yun lang na ibang kulay dito sa amin na building. Lahat pare-parehas. Ito lang na iba. Siguro iba yung developer niyan, kaya iba rin ang design niya. Kada ko guys, may ano, may dadaanan akong gazebo. Ayan. Tuyo na yung mga halaman niya. Pwede mag ano, tawag doon, mag-propose dyan. <laughs> Gawing mag-proposal yung magsing-irog, ang ganda. Tapos ito yung hagdan pababa. Ayan, dalawang hagdan pababa. Ito ako bababa sa isa. Tapos balikan ko. Balikan kong kuha. Ayan oh, ang ganda oh. Oh, ang ganda kaya. Dito to sa ano, sa bandang Tianti. Tianti Place.
Lapit ko lang. Yun na yata. Ayan, yung Disneyland yun. Kitang-kita. No, mafoggy kaya hindi masyadong kita. May nag-aantay ng pasahero isa. Punta na.